Oh, go, unboxing mo na. Ano ba yan? Abay, maganda yata ang laman niya na. Nakaw! Talaga nga naman! Asus! Ito po, ang iPhone seventeen Pro. Unbox po. Unbox po natin.
Hmm.
Ayan. Ayan siya. O, go. Unbox mo na. Ito po si Lolo. Pinapakilala ko sa inyo. Lo, tingin ko muna.
Hello.
Hmm, napaka-cute niyan, no?
Hmm.
Pogi yan. O, ayan na. Buksan mo na ang pagbubukas ng bagong... Oh! Mapapawid. Saan nilagay? Oh! Mapapawid ulit. Dito natin nilagay. Dahan-dahanin mo. Baka mabagsak. Uy! Ito po siya, guys. Anong kulay ito?
Silver.
Silver. Ayan. Ito pala. Akala ko ano to. Akala ko tinatanggal din to.
Tinatanggal nga.
Ah, tinatanggal pala yan? Oh, go.
Hmm. Hindi ko lang, inilan ko siya ng ano.
Pero, wag mo muna tanggalin.
Hindi ko muna tatanggal.
Ayaw niyang pakita yung mukha niya eh. Ah, akala natin pakita. Uy, nagbe-blurred. Ayan na, ayan na. Ayun. Ba't lumalabo? Lumalabo yung camera niya. Ito pong gamit ko ay ano to? thirteen? twelve Pro?
twelve Pro.
twelve Pro po ito. Itong gamit kong pang video. Ito yung seventeen Pro. Ayan siya. Ay, magaan no? No?
Mm-mm.
Ayan. May charge pa yan, ang tanong. Ayan na. Buksan mo na. Uy! Napakakinis. Dito natin ilagay. Ay, dito na lang muna. Dikit muna natin dito. Si Lolo. Go. Tinatanggal yung, yung puti na yan.
Hindi ko alam.
So, ayun. Nalobat tayo. Continuous natin. Natanggal na to. Okay, diyan ka muna. Go. Paano i-open? Ah, paano i-open? I, ano mo lang, pipress mo lang ng ano. Same lang. Ayan na siya, guys. Uy! Nagkukutkot na si Lolo. <laughs> Yan po yung seventeen Pro. Ilang gig to? Kinakain na ni Lolo tong plastic. Lu! Ano?
Hayaan mo siya.
Hmm. Nagagalit na. O bakit Chinese?
Ayan na. Hola. Hola. Oh, click mo na. Para matapos na. English.
Yun na.
English. Ayan siya. Ayan siya guys. Go, click.
Isa-set up ko kasi yun bago mo i-click.
Kaya nga. So go. Set up mo na muna. Hindi pala ito natanggal guys. Oh. Yan na pala talaga yan. Yung puting yan. Pakita mo nga. Yan oh. Itong puti na to. Yan na pala talaga. Kala ko sticker lang. Go. Set up muna muna. Set up na muna niya. Mamaya na ulit. Yan na po yung seventeen Pro. Oh. Yan po yung camera niya. Ito na po yung gamit ko. Naglinis ako ng ref kagabi. Ayan o. Malinis na dito. <laughs> Mga sampay ko. Ito na ang quality ng seventeen Pro. Ang camera niya. Tapos ang front niya. Hindi ko pa natatry. Kakagising lang namin. Papasok na kami maya-maya. Mga labahin. Papasok ko na yung mga unan. So, ayan. Helmet. Papakita kita. Hindi.
Pwede, okay lang.
<laughs> So, ayan. Yan na po yung quality niya. Ang ganda. Siyempre, iPhone seventeen Pro eh. point five.
No,
So, ayan. Ayan yung mga zoom niya. Oy. Ang ganda ng point five niya. So, ayan. Yun lang po. Umaga pa lang pero alas dose na. <laughs> Okay, let's go. Pasok ka na.